Ay, antay ka, hoy. Oh, ang cellphone mo. Ay, antay ka muna, antay ka muna. Yang iyong kagagaya kang iyan.
Inay!
Hindi po pwede, hindi po pwede ikiburles na burles.
Bakit ka ho?
Nasabi ko na sa iyo kaninang bumalik ka doon, bumalik ka doon.
Ala naman ang inay, Kainaman naman ho kayo. Ay, ay garni naman ho.
Hindi po pwede iyan. Na, ako'y may binili sa iyo, panlagay sa iyong, ano, sa iyong, teka, teka, kukunin ko.
Garni naman ho sadya. Garni naman ari sadya, inay. Eh, ang design nito.
Yan.
Ala. Ano are?
Isuot mo yan. Isuot mo.
Ala, para naman akong ano na rin eh. Kukumpilan.
Kukumpilan, yan isa dyan binili kong panggayaan.
Ala ninyo.
Ikaw nga, Queenie.
Ala, parang are, eh, ano.
Kaganda-ganda ng gayaan. Oh, di ka dissenting tingnan.
Parang are, pag naglulungad ang bata eh, yung pinamumunas.
Talagang pag naglulungad ang bata, hindi ha. Maganda yan. O, tingnan mo. O, napaka-disente mong tingnan. O, manalamin.
Parang ako'y ano, kukumpilan nga ng lagay nito.
Hindi ka parang kukumpilan diyan. Napakaganda mo niyan. Yan, iwag mong aalisin. Suot mo yan. Eh, kung gusto mo, mag-jacket ka.
Pag lang ako'y...
Kung ayaw mo. O, di ka kaganda yan ang alang. O, o, di ka?
Parang ako'y kukumpilan nga, kulang na lang itay dumayo sa simbahan at ako'y...
Hindi. Hindi ha. Ikaw nga'y humusay.
Ayan, kita nyo gaho ngayon. Aray, suot-suot ko na rin at alam nyo naman ang inay. Yan ay magliligalig pag hindi nasunod ang kanyang gusto. Kaya naman din, daig pa ang bata. Ah, ah. Kaya naman din nga ang inay. Kaya aray, tinan ninyo, ay ayos baga nga aray. Hindi ka nakakahiya. Oh, ayos na nga din ito. Alam mo ako'y aabay. Ano?
Sabi sa iyo, mama, power bank ko.
Mukha gaho kong aabay.
Hindi. May power bank ko kami.
<laughs> Tinan nyo, narinig ng inay. <laughs> Narinig ng inay. Ay, para naman akong aabay.
Ay, nakakaintindi ng ano.
<laughs> Kuko din naka...
Kaganda-ganda ng suot mong yan.
Kuko din. Kuko din nakakaintindi.
Ah.
Iyan. Anong dala ninyo iyan?
Ala, hindi. Ay, are. Ay, pamimigay ko.
Ay, sa power bank ko. Aba, buti pa kayo. Oh, talaga mamimigay ang inay.
Tay, power ba?
Napakabait ho talaga niyan. Kulang na lang kanyang mga damit na ipamigay na rin.
Lay, ako may pagbibigyan na rin.
Sa sobrang bait ho na rin, talagang ano ho, hanggat siya may maibibigay, ibibigay ho na yan.
Inay, pabukas ng likod.
Yan, oh.
Ito na power bank ko.
Ang power bank daw.
Diga, dala ko na.
Yung, siya. Ayan, tama-tama nga ho, rin pinasuot sa akin ng inay. Pero ninyo kami nanginginain din eh. Oh, eh di kapag ako'y walang pamunas, oh yan, garne, yan, gayan ang aking trabaho. Kala may batang naglulungad. Yan. Ayos na ayos nga din pala, ari, eh, ano. Ayos pala rin binili ninyo, inay. Inay!
Diga.
Ayos nga pala rin binili ninyo.
Oo, kaya huwag mo nga alisin. Pero pinagdala rin naman kita ng jacket. Baka gusto mo yung jacket.
Ayan, oh, pa pamunas din nga ito, mamaya.
Ano kang pamuna?
Uy, ayaw, ay.
Oo, kainama naman.
Hello?
Ayan, ay murang-mura ang niyog na yan.
Ah, di kay, di kay ari na nga, inay.
Pagka hindi mo pa nakayod ng ano.
Hmm, kaganda ng pagkakakayod ko.
Ano eh, murang-mura talaga.
Oo, oh, ay kaya na masasarap na ano.
Oo. Huwag mo naman pakakasay din ang ang pinakabao. Baka na may mapait na.
Bakit naman? Hindi, masarap iyan yan lalo ang nagpapasarap.
Gigil na gigil ka eh, halatang halata na, takam na takam na.
Eh, ako sa gutom ko lang ito, ako hindi pa nag...
<laughs>
Naku po, hindi pa ako nag-uumagahan.
Yan pa.
Ala, kaganda. Ah,
Adiga, dyan na lang tayo kakain sa bao.
sa bao na tayo kakain.
Oo, masarap kumain sa bao.
Biga tayo walang pangkayod nito.
Humamak pa iya.
Gutom na gutom na ako eh.
<laughs> Katal na ga, katal na. Katal na sa gutom.
Nangangatal na ang aking ho.
Mamaya pala makabili ng gatas. Ito yung masarap. Malauhog.
Ano, uhog?
Malauhog ang tawag, di ga, Agre, ana?
Hindi kaya ang uhog eh.
Mas masarap yung gayaan.
Mm.
Hindi kaya ang uhog eh, ano?
Be, hindi mo muna ako iutang sa tindahan ng, ng gatas na ano?
Anong gatas?
Yung Alaska condensed milk.
Alaska. Condensed milk.
Kondensada.
Ilan?
Siguro tama ng isa.
Isa.
Condensed ga nga ang ginagamit o hindi?
Baka nga.
Ha?
Condense yung matamais. Yung, naku, hindi niyo, hindi niyo pala alam ang condense at saka iba.
Ay, di kayong malapot.
Wala mo kayo.
Aw!
Ay, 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 naku, inay.
Di kayo condense nga malapot.
Sayang inyong oras.
Dadawag ako ikuha mo muna sa tindahan ng isang malapot at isang malabnaw na gatas.
Lakad.
Ayan, naku, Diyos ko.
Ano yun? Babe, paglalakwin.
Ha? Ay, hindi ka?
Hindi ha? Malapot na ang ninang.
Ha?
Isa lang ang mala, ano, Alaska.
Ah, sige, isang malapot na lamang, ano?
Mala.
Condense.
Ay, sabihin mo kay ano, isa lang na ha.
Oh, pati bao eh.
Aba, ay, ay, masasayang.
Ano gawin na ininang bibiyak pa?
Ha? Ay, tama na siguro ito. Sa dami ng iyan.
Ay, gawa na puno na nga sa baw eh.
Ala, ari kaya.
Oh, isa pa.
Sige, isa natin ilalagay pa.
Ay, hindi, di, iinom Yan, ako
Ay, ako'y nababasa na. <laughs> Ala.
Maganda nga yan at masustansya naman ang ano niyan.
Ala, ay natalabsi ka na ang aking damit. Inya tayo nakakamantsa.
Hindi naman.
Hindi ga?
Hindi naman alay.
Totoo naman kayo nag-iinarte. Akala niyo naman eh.
Kung ari walang camera, <laughs> ari nakayhot na na rin papunta sa bibig. <laughs>
Huwag naman ninyo masyado.
Pero pwede naman, di ga?
Oo, pwede naman.
Ay kung ako nga nag-aano ni pagdi, ang isang...
Oo, oh, alam mo nga sa bawat, tari, fresh na fresh.
Yan.
Yan, are ang pre. Wow!
Tay, tay, ingati ang damit, ingati ang damit.
Nandap-
At yan itig to two hundred ninety-eight. Oh, ang sarap. Natatakam ako. Oh. Taob.
Sarap. Ano yan? Ineng, ikaw kaya ay mapapaibig sa thirty na? Hintay ka, tako'y uupo muna. Naku, kaliwanag naman din eh. Teka nga.
Mm-hmm. Aray, aray!
Mm, ma, ano ka diyan?
Ay, areho ang sagot ko dayan. Ay, kayo baga ho ay naniniwala sa age doesn't matter. Oh, ay ako ho ay naniniwala dahil ho ang akin ho mga magulang ay kung hindi ho ako nagkakamali ay ten years.
Ay, hindi.
Ay, ilang ga, inay, naku, mali pala ako.
Almost thirteen years yata.
Ano, thirteen, ayan, ay tama, tama.
Almost thirteen years. Nako.
Almost thirteen years pala ang kanilang age gap.
Hindi mo alam, eh, magulang mo.
Oho nga, ay, na, ay, ano, minsan ay nakakalimot din ay mga gayon eh.
Kunwari.
Ano, ay inay, areho magpapatunay na age doesn't matter. Di ga ho, inay?
Tunay yun, tunay.
Mm, tunay ho yun.
Ah, hindi mo masasabi ang kapalaran mo eh.
Tama, eh, baka mamaya isasabihin ko, eh, hindi, hindi ako iibig sa mga gayan trenta trenta bago mamaya ay mababalitaan ninyo, yon si Queenay, umibig sa, ano, singkwenta anyos. Oh, di ga ho, inay?
Eh, eh, yun nga, eh, oo, tunay yun. Di ba? Kahit ako noon, di ba?
Oh, ay, nagasabi ninyo dati.
Hindi, ni, ini, ni inisip, hindi ko naisip na ah, ang iibigin ko, ang mamahalin ko ay mas lamang yung edad sa akin. Ayun nga, almost thirteen years kami.
Mm. Mm.
Pero eto, ayan, buhay na buhay. Kami yung magpapatunay na totoo yun, age doesn't matter.
At saka, ano, tsaka hindi nyo rin kasi masasabi kung sino yung inilaan sa inyo, di ga ho, gayo.
Ay, oo, yun nga, maniwala kayo sa ano, kapalaran. Kung yun ang nakalaan para sa iyo, hindi mo, hindi mo yun mababali eh.
Mm, kumbaga ka, tama, at saka kumbaga kahit ho, humanap ko, kunyari, sasabihin kay, eh, hahanap ako ng ano, ng garne, pero dun ka pa rin nililihis eh.
Kumbaga, yun ang destiny mo. Oo. Nasasabi mo, alay, mas gusto ko, mas bata, gusto ko, kaedad ko.
Di ga, gusto ninyo minsan lumihis, pero biglang,
Pero ano eh, kumbaga eh, may mga bagay-bagay talaga na hindi natin kayang i-control.
yun, tama.
Ito na yun. Yun yung tinatawag na kapalaran.
Yun, oh, ay ngayon, oh, magandang ating usapin ngayon. Oh, diga? Kaya kung kayo, ay kayo ga, tatanungin ko, kayo naman ang, ako naman ang magtatanong sa inyo, naniniwala ba kayo sa age doesn't matter? Oh, mag-comment, mag-comment kayo ngayon, mag-comment kayo.
Oo nga, hindi.